Angel, good morning. Busy ka?
Naglala nilalabhan ko lang po yung uniform ko para sa bukas po.
Ah, lalaba ka. Hindi, hindi mechanic ngayon. Tagalaba ngayon.
Opo, andun naman po sina tatay.
Kaya ako napunta dito, regarding, regarding dun sa message mo na, ano yun, ah,
Yung ano po, yung gusto ko po sanang matulungan natin. Ano po siya, Dads, eh, estudyante, working student po siya.
oo. Pag mas maganda yung nagsusuot, mas attractive, no?
Opo.
Ganun ba talaga yung mga mamimili? Makatulong pa si Angel, siya ang pasuotin mo kasi ang ganda rin eh, oh. Parehas kayong magaganda, no? Oh, pwede ba yon? Pasuotin natin ng sexy si Angel?
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ah, dito na. Sir! Ay, kumusta? Good morning.
Basta po.
Kumusta po? <laughs> Si Angel po.
Ay, nasa ano po, bahay.
Ah, ah naglalaba siya.
Naka-schedule maglaba, eh.
Okay lang puntahan namin doon.
Sige po, sige po.
May ano, nag-message kasi sa amin.
Ah, sige po, sige po.
Oo, sige, salamat. Maraming customer.
Okey po.
<laughs> Sige mga kababayan, puntahan natin si Angel. Nandoon daw siya sa ano, sa bahay niya. Naayos siya mga kababayan. Puntahan natin. Angel! Good morning. Busy ka?
Naglala nilalabhan ko lang po yung uniform ko para sa bukas po.
Ah, lalaba ka.
Oo.
Hindi, hindi mechanic ngayon. Tagalaba ngayon.
Opo, andun naman po sina tatay.
Ah, okay. Oh, nag doon nga dumiretso. Sabi ko, tinanong ko nasaan si Angel. Sabi nga nila, dito ka raw naglalaba. Sipag mo talaga, no? Lahat ng gawain, alam mo.
Oo.
Wow, iba talaga yung ano, laking mahirap, no? Kahit saan dalhin. Ah, nga pala, uh, regard, kaya ako napunta dito, regarding, regarding dun sa message mo na, ano yun, ah,
Yung ano po, yung gusto ko po sanang matulungan natin. Ano po siya, Dads, eh, estudyante, working student po siya.
oo.
Tapos po ano, lagi ko po siya nakikita sa may Tapat po ng M T S po, dun po siya lagi nagbebenta.
Oh.
Tapos nakikita ko rin po siya 'pag pumapasok.
Oo.
Tapos, ah, parang gusto ko lang po sana na matulungan, kaso po, ah, kulang nga rin po ako sa pinansiyal, gano'n po.
Mm.
Kaya po ang ginawa ko, tinry ko po na ilapit sa inyo para po matulungan siya.
Ah, okey. Ilang taon ba yon?
sixteen pa lang po ata.
Tapos nag-aaral?
Opo, nag-aaral po.
Anong pinagkakaabalahan niya?
Yung pagtitinda niya po, mga damit po yung tinitinda niya, eh.
Ah, okey. Sige. Ah, malayo ba dito?
Ano po, ba sa may highway po sa labas po.
Bakit bakit mo siya gustong tulungan?
Ano po kasi dads parang parang ako po rin kasi siya, parang yung nap ano po, masipag din siya, parang nagpupursige din po. Tapos po, ah, parang parang ako po talaga, parang masipag po talaga siya. Ah, tapos po, um di ko po masabi dads, eh, pero worth it worth it naman po kung tutulungan siya kasi po
Kasi?
Ah.
Ah, ano yun? Ah, parang ano sabi mo kanina parang ikaw?
Opo.
Nakikita mo yung sarili mo gano'n sa kanya?
Opo, naaano ko Opo.
Ah, masipag din mag-aral. Okey, sige. So ayan mga kababayan, no, isang mapagpalang umaga, mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan, mga kabarangay. Ah, actually, ah, tapos naman na ako kay Angel. Kaya lang sa araw na ito mga kababayan, biglang nag-message sa akin si Angel, the Lady Mechanic. Ah, ayan. Sa mga hindi pa nakakilala, siya po yung aking uh, na-vlog noon pa at ngayon ay nagkaroon na rin siya ng sariling uh, YouTube channel. At uh, thanks to God kasi uh, mula nung nag-viral siya sa atin is marami ng mga opportunity dumarating sa buhay niya. <clears throat> Pero sa araw na ito mga kababayan, medyo na-touch lang din ako at uh, nag-isip kaya pumunta ako bigla dahil sa kanyang message na may gustong ilapit sa Team Daddy Frankie. Gaya ng aking sinabi, tinatanong ko po kung bakit ay uh, gusto niya rin matulungan daw yung batang nakikita niya parati na nagsisikap. So samahan niyo kami mga kababayan para alamin natin ang uh, kwento ng buhay ng batang inilalapit. Babae ba yon? No? Ah, babae.
Opo, babae po.
Okay. At uh, sabi niya, gusto sanang tulungan ni Angel yung batang iyon, pero uh, wala siyang sapat. So ang naisip niyang paraan is ilapit kay Daddy Frankie, baka naman daw uh, matulungan ko kagaya ng pagtulong ko kay Angel. So mga kababayan, samahan niyo po kami at uh, bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Magmula po yan sa pangunguna at uh, pamumuno po ni Tita Honey S. Yan, mabuhay po tayong lahat mga kababayan. Sobrang init ng panahon ngayon kaya uh, drink more water. Ganon din sa mga kababayan natin na O F W, mga kababayan natin na sa abroad. Mag-ingat po kayo parati. No? So, samahan nyo kami mga kababayan hanggang dulo. So, tapusin mo na lang muna yan.
Ah, sige.
Pagkatapos mo, matagal pa ba yan?
Ito na lang po isang pants na.
O, sige. So, doon lang kami sa harap.
Ah.
Hintayin ka namin doon. No? Sipag mo talaga. <laughs> Oh, sige, para hindi makaabala. No? Okay. Ay, nayan na si Angel. Okay na? Tapos nga na. Oh, sige. Ma'am, alis muna kami. Sama si Angel. Okay, thank you po. Tay, sir. <laughs> Sige, sige. So, ayan mga kababayan, ah, sasamahan tayo ni Angel doon sa taong inilalapit niya sa atin. So, let's go. Tara, Angel. Okay ka lang, init. Ha, thank you. Hello po. Kumusta po kayo? <laughs> Hello, Angel. Sinsya ka na sa bahay namin, ha. Masikip. Ayan. Hintayin lang natin si Sam. Sarado mo, Angel. Yun. Thank you.
Diyan kaya sa may ano, sa may unang kanto, tapos kaliwa.
Hindi ba masikip?
Hindi naman po. Ay, kaso dads, iskinita po yung papasukan natin.
Oo. Okay lang. Basta may parking. Mm. Basta may parking.
Ano dads eh, gusto ko rin po kasi siya matulungan kasi po ano, parang katulad po sa akin nung na, na-vlog niyo rin po ako, parang lumaki opportun-, opportunity ko. Tapos parang gusto ko rin po sa kanya na mangyari yung ganun po.
Ah, yun nangyari sa'yo. Gusto mo...
Opo, na
Depende yun kasi. Alam mo, Angel, ah, ano lang kami, ah, para maging tulay lang kami. Nasa inyo pa rin yun kung, ah, diretso lang?
ah, dito po sa
Diretso lang? Nasa inyo pa rin yun kung talagang tutulungan yung sarili nyo. Pero hopefully, sana, no? Masipag din siya. Okay.
masipag naman po yun.
Okay. Ah, wag na ipasok kung masikip. Dito lang tayo, maglakad na lang. Dito na lang sa harap. Delikado. Malayo pa ba dito?
Andyan po sa unang kanto po.
Malapit na. So, kaya pa ipasok ang sasakyan?
Kaya naman po dito eh.
Oh, sige, kayang pasok pala eh. Sige, atras mo ulit. Sam, yun. Init mga kababayan, summer na summer. Saan banda ba yun, ano, Angel?
Dito po, diretso po tayo.
Ah, diretso, sige. Hello po! Ano to, subdivision dati?
Yung mga kababayan yung napasok namin. Medyo looban.
Ayan siya.
Ayan. May bumibili rin ba dito?
Meron naman po sa kanya. Pag may napapadaan po ganun.
Ah? Hello?
Hi po.
Kumusta?
Okey lang po.
Oh, anong pangalan mo?
Eunice Eunice po.
Ha? Eunice, dito ka naarawan ka. Ah, napunta kami dito dahil nilapit ka sa akin ni Angel. Matagal na yung magkakilala ni Angel.
Opo, buyer ko po since twenty twenty-three.
Ano daw?
Buyer ko po siya since twen opo, buyer ko po.
Ah, bumibili siya sa'yo.
Sila po magkakapatid.
Hmm?
Sila po magkakapatid, buyer ko na.
Ah, buyer. Nainitan ka. Dito ka. Ito. Ayan. <laughs> Ah, yun nga, nakwenta na, nakwento ni Angel, ah, nag-message siya sa akin na gustong puntahan ka namin. Ayan. Ano pangalan mo ulit?
Eunice po.
Eunice. Ilan taon na si Eunice?
sixteen po.
Bata pa. Ilan kayong magkakapatid?
Opo, na tatlo po.
Tatlo. Ilang babae?
Ah, dalawa po, bunso po yung lalaki.
Asan nanay tatay mo?
Yung mama ko po ngayon nasa trabaho po, tas yung papa ko naman po nagpapasada, opo.
Namamasada. Ano hanap, anong uh, trabaho ng mama mo?
Sa factory po.
Sa factory.
Opo.
Okay. Saan ang bahay niyo?
Ah, dito po.
Ah, dito.
Opo, nagdi-display po ako dito baka kasi po may mga buyer po ako minsan na pumupunta dito para magtingin.
Mm. Oh. Matagal mo na bang ginagawa ito?
Opo, since ano po, twenty twenty nung nag-high school po ako.
Ah, from high school, ganito na.
Opo, nung high school po ako, nagre-reseller po ako. Tapos nung pagdating ko po ng grade ten, yun po nagsimula po akong mag-build ng ano ko, ng sarili kong ano, business.
Saan mo kinukuha to?
Sa ano po, sa supplier ko po online, from Antipolo.
Ah, may, ah, in-order mo online.
Opo, in-order ko po
Kumusta naman ang kitaan?
Okey lang naman po, minsan po matumal, minsan malakas.
Oh. So, ibig sabihin, ilang taon na? Ilang taon ka nang nagtitinda?
Ano po, ah, twenty-two, twenty twenty, siguro po three or ano na po, three or four years ko na.
Ah, na running four years.
Opo.
Okay. Ilang taon, ilang, pang ilan ka sa magkakapatid?
Pangalawa po.
Pangalawa. Yung panganay ilang taon?
seventeen, ah, eighteen po.
eighteen. Ikaw, sixteen?
Opo, turning seventeen po.
Ah, turning seventeen. This coming?
October po.
Ah, okay. Ayan. Ah, okay. So, matagal na rin pala kayong magkakilala, ano? Mm.
Oo.
Naga, nung ano, ah, nung ah, mga namamasyal-masyal ka, hanggang dito nagagawi ka rito?
Opo, nung ano po, nung una po kasi sa online ko lang po nakikita yung mga or ano ni ate. Tapos po parang naengganyo ako sa mga tinitinda niya. Tapos po hanggang sa nalaman ko po yung bahay nila dito.
Ah.
Tapos po minsan dito ko na rin po kinukuha yung mga order ko.
Ah, minsan bumibili ka rin sa kanya.
Opo.
Ang galing.
Opo, kahit gabi po pumupunta siya dito sa'min.
Ay, ganun. So, ibig sabihin, hindi lang ganito ang display mo, mayroon pa.
Opo. Hindi po, ganyan po talaga, more on crop top po gano'n, dress, gano'n po.
Ano ba ibig sabihin? Ay, yung crop top, para kanino ba yung mga yan? Yung mga...
Ah, para po para din po sa mga tulad ko na mahilig po sa sexy na damit, mga teenager po, gano'n.
Ah, more, ang client mo, more on teenager talaga.
Opo, more on teenager, pero may mga umo-order din po sa'kin na mga nanay, gano'n.
Ah.
Pangregalo, pang sa anak nila, gano'n po.
Okay. Sabagay kasi napansin ko ngayon yung mga kabataan, no? Crop top ba ang tawag doon?
Opo.
So, paano mo kinukuha, paano mo nakukonvince yung mga client na bumili sa'yo or pumunta sa'yo? Sinusuot mo ba? Nag, tapos nagpipicture ka para makita nila, ganon?
Opo, kadalasan po pagka may time po na hindi po talaga mabili yung damit gawa nga po ng 'pag tinitignan nila, eh, baka isipin nila po hindi kasya.
Yes.
Ayun po, mino-model ko po siya kapagka hindi hindi na po siya mabili, pagka dumadating po yung ate ko nanghiram
Mm. O, kasi napansin ko, ang damit nga naman mga kababayan, no? Ah, pag nakasabit lang dyan, ah, lalo na pag hindi masyadong marunong ang mag-display, magsabit, parang hindi nakakaakit. Pero pag once na nakasuot na, di ba?
Opo, may Kaya nga.
Iba ang dating. So, ikaw nagmo-model. Paano? Paano mo?
Ayun po, nanghiram po ako sa ate ko ng cellphone niya para po ano, maayos ko pong masuot yung mga damit.
Hmm.
I-aano ko po siya, mo-model ko po siya isa-isa tapos pagtapos po nun mina-my day ko po, pino-post. Ta's ayun po, mas marami pong nabili.
Ah, may namimili naman.
Opo, mas marami po talaga kas pagka sinusuot ko po.
Mas, pag mas maganda yung nagsusuot, mas attractive, no?
Opo.
Ganun ba talaga yung mga mamimili?
<chuckles> Lalong-lalo na po yung mga ano po, yung mga yung parang hindi po nila sure na baka yung kahit sabihin ko po sa post na small to medium, sabihin nila baka sobrang liit niyan, gano'n.
Oo.
Kaya kaya sabi ko po, "Eto, eto yung when worn ko, tignan mo," gano'n. Ayun po, binibili din nila agad.
Tapos pupunta na sila rito.
Opo, minsan po ano po, hindi po hindi po sila pumupunta dito maliban na lang po pagka kailangan na po talaga nila.
Ah.
Nagmi-meet up po ako minsan sa ano, Uncle John's po.
Ay, ang galing. Oh, ah.
Opo, kada hapon po nagdedeli
Ah, depende sa sa transaction. May meet-up place din kayo.
Opo. Opo, meron po. Lagi po sa Uncle John's po. Minsan po nagde-deliver din po ako, sa Country, sa Sierra Nevada, gano'n po.
Hmm, ang galing mo naman. Ayan. Sana tuloy-tuloy ito, ano? Pwede rin naman pagka ano, kasi sabi ni Angel, gusto niyang uh, makatulong. Although, yan, mahirap din ang buhay niya.
Kaya nga.
So, yun nga ang paraan na ano niya, ah, paraan na naisip niya yung ilapit ka sa amin. So, salamat naman at uh, nagkakilala tayo para siguro baka mas Makatulong pa si Angel, siya ang pasuotin mo kasi ang ganda rin eh. Oh. Parehas kayo magaganda, no? Oh. Pwede ba yon? Pasuotin natin ng sexy si Angel? Huh?
Sila nga pong magkakapatid, sila pong mag-aate, sa'kin po nabili ng damit.
Na nabili. Ano yung binibili ng ate niya?
Opo.
Crop top din?
Opo, mga ga dress po gano'n, pants.
Pampa, para sa mga sexy ba yon?
Hindi naman po, keri din po sa chubby, gano'n.
Ah, sa chubby, meron din pang chubby.
Opo, meron din po.
Paano naman kami? Kawawa naman yung mga kagaya namin.
<chuckles> May mga nanay nga po na tatanong sabi, "Ba't walang walang plus size, paano kayo makakabili?" Gano'n daw po.
Oo.
Puro pang teenager daw po, gano'n.
Ah, okay. So, sa bagay, no, kung yun talaga ang uh, nakasanayan mo, kasi ang usually na magiging customer nyo, yung mga kasing edad nyo.
Opo. Ayun po talaga mga karamihan po sa customer ko gano'n po, kasing age ko, opo, gano'n.
Teenager. Okay.
Ah, ano nga po, eh, tawag dun, nung nagsimula nga po ako diyan, mas dumami din po yung buyer ko diyan sa annex. Tapos hanggang sa nag-senior high po ako ngayon, ayun po nadadala ko po yung pagbi-business ko sa ano, sa senior high. May mga buyer na din po ako sa Dasma, gano'n. Nagpapa-ship din po ako sa ano, sa mga malalayo.
Okay. Tuloy-tuloy mo lang yan. Malay mo, sa panahon na to, dito-dito ka lang sa gilid ng kalsada, ah, lipat-lipat ka, pero pag napagtapos ka ng pag-aaral, ah, magkaroon ka na ng, may awa, malay mo, may awa ang Diyos, no? Lalaki, mamaya, mayroon, ikaw na pinakamalaking tindahan ng ano,
Mina-manifest ko nga po yun na sana po magkaroon po ako ng store.
store, oo. Tapos hindi lang ganyan. Oo, wag yung pang sexy lang, paano naman kami?
Kaya Sabi ko nga po pagka lumaki po yung puhunan ko, dadamihan ko pa po lalo, mga pang matanda, pang-bata, gano'n po, dadagdagan ko.
Oh. Oh, dadam. Mm. Basta may, may ano, may pangarap ka, ipagkakaloob yan ni God. Basta tuloy-tuloy mo lang, no?
Kaya
Tsaka huwag pababayaan din pag-aaral mo.
Hmm.
Yan. So sige, ah, salamat mga kababayan. Ah, invite mo na lang yung mga ano, kasi sigurado mapapanood din ng mga mga young lady, ng mga kagaya. Invite mo sila.
Ayun po, sa mga gusto po na, ah, naghahanap po ng mga affordable na damit, mga dress para po sa mga anak niyo and sa inyong mga sexy, ah, i-follow niyo lang po ako sa Facebook, sa which is sa F B group ko po, sa E P Finds for You.
Mm-hmm.
Ayun po, dun po nagpo-post po ako ng mga mga brand new na damit, mga dress, tops, tsaka mga pants.
So sa sa ano example yan, ko, Jel, kuha ka ng tatlo. Tatlong piraso. Pag mga ganito, Eunice, magkano yung ganito?
Sa ganito po, iba-iba po kasi yung presyo nila. Sa ganito, ang benta ko po dito one twenty.
Ah.
Opo, kasi po nakukuha ko lang din po siya sa supplier ko ng ninety-five, one hundred, gano'n po. Tinutubuan ko po siya ng ten up to twenty, gano'n.
Hmm, ganon. Ah, mura lang naman pala, no?
Opo.
Mga ganyan.
Opo, sa mga ganito naman po, since knitted po siya, binebenta ko lang po siya ng sixty-five.
Ah, affordable nga, no? Pang ano lang talaga, na pang estudyante talaga.
Yes po. Opo, mga pang-student po, kereng-kere.
Yung mga estudyante na mahilig magpalit ng magpalit ng damit.
Opo. <chuckles> Opo, marami po akong buyer na ganyan, eh. Sa annex po ang sa nung nag-aaral pa po ako ng junior high diyan sa annex, hanggang do'n po nagde-deliver po ako ng mga crop top.
Hmm. Hmm, okay. So, okay. At least, ah, ah, naging, ah, nagkakilala tayo at napagbigyan din natin si Angel, nakatulong. Sana dumami pa, ano? Bumili ka pa ng marami. Alam mo na mas na-attract din ang mga tao na marami silang pagpipilian, no?
Kaya po, ayun po yung sa ngayon po pinag-iipunan ko po para opo, para mas malaki po yung ma-parol ko na ano.
Pinag-iipunan. So, ibig sabihin, tagwa, nasa nagre-range siya tagwa one hundred, no?
Opo.
Okay. Para madagdagan, bigyan kitang gift, ha? Sana makatulong to sa'yo. Uh, pagpasensya mo na to. one, two, three thousand. Pandagdag.
Salamat po.
Oo.
Salamat po.
Oo, walang anuman. Para madagdagan yung paninda mo at uh, the same time, mapagpatuloy mo yung pag-aaral mo. Basta laban lang, ipag-pray lang natin, no?
Salamat po, Daddy Frankie.
Oo, walang anuman. Sana makabalik kami ni Angel at sana napasaya ka namin ni Angel sa maliit na kaparaanan namin, lalong-lalo na sa kagaya mo, nag-aaral, nagsisikap, ay nakatulong kami. Basta mag-pray ka lang. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, napasyalan lang namin si Ate Eunice dahil nakita nga po ni Angel. At uh, sana, ayan, sa mga malapit dito, suportahan po natin yung mga maliliit na nagninegosyo, nagsisimula. Ayan. Si Angel naman, Angel.
Ah, mga kababayan, ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa buong Team Daddy Frankie tsaka po, tsaka po kay Daddy Frankie. Ah, yun lang po.
So, ganito lang, Eunice, no? Ah, kasi bago ako naging uh, pumasok sa larangan ng uh, social media, bago ako pumasok sa pagcha-charity, may negosyo rin ako. Bata pa lang ako, nagtitinda na rin ako ng tinapa. Basta huwag ka lang tumigil mangarap, gawin mo yung lahat ng makakaya mo. Sa pagninegosyo, kailangan malakas ang loob mo.
Ayun po yung mas mine-maintain ko po sa sarili ko.
Huwag mong iisipin na hindi mo kaya. Lagi mong iniisip, kaya ko to. Kung nagagawa nila, magagawa mo rin. No? Huwag, uh, although nakikita ko naman sa'yo, napaka-think positive mo, uh, nakita ko sa'yo na kahit na mainit, kahit saan pinupuntahan mo, ayon nga kay uh, Angel. Sa'yo lang payo ko sa'yo para maging matagumpay ka. Lahat tayo nagsisimula sa maliit.
Saan tutungo yung maliit? Lalaki. Basta nagsisikap ka, nagsisikap. Sipag ka. Basta yung puhunan mo, lagi mo na pag nagkabenta ka, ibili mo ulit. Nakabenta ka, ibili mo ulit. At alam kong alam mo na rin na sayawan mo lang kung ano yung uso. Di ba? Kung saan yung in, yun ang kunin mo para hindi ka na pag-iiwanan. Baka mal- balang araw, ah, makikita ka namin may pwesto ka ng malaki. At yun ay pagpipray din ng Team Daddy Frankie.
Sana nga.
Ipagpipray ko din na sana tuloy-tuloy ang iyong business, no? Tsaka, para i-bless tayo ni God, pakamamahalin mo ang iyong pamilya, higit sa lahat yung nanay at tatay mo.
Opo.
Yun lang. Ha? Salamat sa'yo. At yun mga kababayan, isang uh, mapagpalang araw na naman pong muli.
Salamat din.
At ito, nakilala na naman natin uh, si Eunice na batang estudyante na nagtitinda ng damit na pilit nilalabanan yung hirap ng buhay. Dahil nga po sa ayon sa kanya, uh, hindi siya kayang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Kaya siya nag-decide, nag-isip ng paraan paano niya matustusan ang kanyang pag-aaral. Nawa po, sana ay naging magandang ehemplo, uh, huwaran sa mga kabataan si Eunice. Yan. Maraming maraming salamat po. Ano masasabi mo sa mga followers, subscriber natin, mga manonood?
Ayun po, maraming maraming salamat po. Unang-una po sa lahat kay Angel kasi po inintroduce niyo po ako kay Daddy Frankie. And maraming maraming salamat po, Daddy Frankie, sa pagsuporta.
Yun. Thank you. So, paalam po muli pansamantala mga kababayan, Daddy Frankie po. From Pangasinan, anak ng Pangasinan. God bless po sa atin lahat. Mabuhay po. Bye-bye po.
So, ito mga mi, kung naghahanap kayo ng mga affordable na damit na kata- kagaya nito, na magmumukha kayong sexy at mapapakita yung kurba nyo, ito na yung para sa'yo. Sa halagang sixty-five pesos lang meron ka ng ganito, di ba? At ito naman, kung gusto nyo naman ng sexy, dito na kayo sa Barbara Top, one twenty lang. Oh, sexy pa, lakas pang makapit. Oh, gusto nyo pa ng patunay? Wait lang. Oh, eto, kita nyo naman kung gaano kaganda tong sinukat ko, di ba? For only one twenty lang, afford na afford nyo. Sexy pa, fit pa. Oh. So mga mi, kung gusto nyo ng affordable na damit at bonggang-bonggang damit para sa inyo, i-message nyo lang po ako at puntahan nyo ako dito sa General Trias Cavite, dito sa Sunnybrook two. Marami pa po ako mga binibentang damit bukod sa mga crop top, dress, at cords. Yun lang po. Salamat po.